Ayun pala guys, ay kahit nandito ako sa Minecraft ay kami na muna ni Lochi mag-i-invite ditong dalawa. So ngayon pala guys ay papakita ko na pala sa inyo yung skin ni Lochi kasi hindi ko pa sa inyo pinapakita. So nasaan na si Lochi? Ayan, ito yung ginawa talaga niyang bahay oh. Ayan oh. Ito talaga yung ginawa niyang bahay. Yung pangit naman. Ayan, ito si Lochi guys. So ayan, ayan na si Lochi nineteen. Gumagawa siya ng ano, ng bahay. Ano ba yung ginagawa mo?
Magawa ng cozy bahay.
Cozy? Ano ba yan? Cozy bahay? Ano yung cozy?
Cozy kaya yan?
Ayan, so ka, sila, ano, sila isa tsaka ni Banban nag-uulaan ng block.
Di mo... Ay?
Hmm. Kami na lang muna dito ni Lochi. Kaya ano, sayang magsa-server na kami. So magsa-server pa naman tayo.
Ay? Ba't blue?
Blue!
Blue na ba yung
Bakit talaga yung nilagay? Yung daming blocks na nilagay ni Lochi, oh. Paumagahin nga natin.
Ay?
Kasi nung i-invite pa kami ni Banban dito, ni, diba yung sa isa kong video? Nung kami pa lang ni, ni Banban nag-invite sa Minecraft nga si Snow, ibang-iba yung skin namin. Ngayon, ito na yung skin ni, ano, ni Lochi ngayon. Pati sa tablet pala ni Lochi, alam mo ba, ang hindi cellphone yung ano niya, tablet. Tablet din ni, ano, si Lochi ay tablet din siya pala, tablet. Ako cellphone, siya ay cellphone din. Si Banban tablet.
Ay?
Na may gagamba, papatayin ka niyan. So mo, lapit kita, lapit kita dito sa gagamba.
Uy! Hinahabol ka ng gagamba!
Ah, akyat, akyat.
Kuya Dave!
Napatay ako.
Kaya! Kaya pumasok ka dyan. Kaya. Kaya, nung...
So mo, taya-tayaan na lang tayo.
Ay?
O, wag na lang.
I-close ko na lang yung door. Ay!
Nine. Wag ka maingay. Isa survival natin. Isa survival natin.
Ano ba? Sino yun?
Spider.
Spider?
Oh. Umakyat yata yung Spider-Man. Tapos bigla na lang nawala. Alay! Ala!
Ma? Ay? That explode.
Nangyari yun. Balik natin sa quality.
Ibalik natin sa kuryente. Paano nangyari yun? Lochi. Paano nangyari yun? Lochi. Tapos ano?
Medyo lang.
Medyo, tas bigla na lang nawala.
Medyo yung house ko mahal. Mahal ng house mo?
Mm.
Ang, ang kulay ng house ko? Pink or black?
Pink. Ayun ang liit ng bahay. O diba sabi ko nga sa inyo, sinurvival ko to. Hindi alam ni Lochi na ano yon, ako nag ako nagsapak sa kanya. Huwag ka maingay, ako, ako nagsapak sa kanya. At saka pinasabog siya ng creeper. Ah, sinurvival ko. Gusto mo guys, i-survival ko ulit? Mm. Ah, huwag ka maingay guys ha. Yung si Lochi ulit. <laughs> Pero wag na muna natin to i-survival guys. So si ano si ano si Lochi ay gumagawa siya ng bahay. So wag ka maingay. Sapak ulit siya sa akin. Maingay ah. Maingay ah. Natin. Lochi, ano, gawa-gawa ka na ng bahay? O tulungan na lang kita. Gusto mo?
Ayoko.
Marunong ka na ba gumawa ng bahay? Pangit naman.
Hindi pangit.
Hindi ka dyan magkakasya sa loob. Ay ano, hindi pantay yung bubong mo. Kailangan taasan mo yung bubong mo para ano, makatayo ka dyan. Ay, hindi ka kasya oh. Kailangan taasan mo dapat yung bubong mo. Pero guys, isa-survival natin to. Isa-survival natin. Kamaingay, sasapakin ko ulit yan. Natin, natin natin dito. Natin natin. Lochi. Lochi, Lochi. Lochi, guys. Lochi,
Tapos, ito ako sa
gagawa ka ulit ng bahay. Ayun na yung bahay mo. Anong gagawin mo dyan?
Hindi pa.
Ah, doon muna ako ha. Gagawa muna ako doon ha. Pero guys, ay may, may sasapak kay Lochi.
Anong color sa bahay mo? Red or blue?
Ah, blue sa akin.
Hmm?
Hmm, blue.
Tama.
Tama ako guys. Pero huwag ka maingay, sasapakin natin siya.
Ano na?
Wala, lalangoy na ako ah.
Wala.
At saka gawa tayo swimming pool.
Ibang kulay?
Ah, di ba sinapak ko na naman ulit si Lochi. So, wag na, kawawa na si Lochi. I-creative na natin to guys. Tinry lang natin eh. Ayan.
Black mo ba ay kulay black?
Si, nasaan ka na, Lochi?
Ang black ko ba ay blue red?
Ah?
Hindi. Hindi, may konti ang pagka-white.
Di ba naririnig mo sila guys?
Huwag mong tingnan sa akin.
Ah, sige, sige. Tatalikod ako, uulaan ko yan. Sabihin mo ah. Okay. Ang blocks mo ba ay kulay green?
Wala.
O pink?
Tama, ito pink.
Tama ako. So next naman, sino mag-uula?
Ha?
Sino mag-uula?
Ikaw! Ikaw mag-uulan sa akin.
Ako maghuhula sa'yo.
Oo.